Di ba may meron pa dito? Kabila?
Kanal yata, yan lang sa pwede Mm.
Ayun lang sa kanal. Banda ron, wala na.
Wala na.
Oh. Dong! Ano sa tingin mo?
Pwede daw o hindi?
Kaya, Dong? <clears throat> Ay, ako! <laughs> Nay, may pagay na pala dito eh. Asan Donald? Mahaba naman.
Mm.
Okay lang yun. At least nakakakiliti.
Hanggang sa pa siguro to kung susukatin mula doon sa atin hanggang sa may barangay hall.
<laughs> Ano Dong? Kaya?
Ah?
<laughs> Ayan ang gusto ko.
Oo.
Ay.
Mag-spray ka dito.
Wala, eh, ano lang yun, one point five lang yan yata, one point three.
one point three. Pwede na itong sabugan daw.
Oh, kita mo? Oh.
Padoble mo. Padoble ko. Tapos sprayan mo, sprayan mo na ako. Sabugan.
Oh, so magplano ka ang balong. Sabihin mo sa akin kung kailang plano mo, kung may, kung may time ka na at patraktor natin ulit. Nang sa ganon, sabugan mo na.
Oo, sabog truck.
Tapos, yung mga kambing doon, nakita mo?
Naalisin yan ko.
<laughs> Ah, yun pala yung ano, yung daanan doon na sinasabi ni Ronald.
Naalisin yan. Opo, meron pa dyan.
Okay. Let's go, take a walk.
Mm.
Ay, bakit tinanggal ka dong? Baka hindi ka marunong sumipsip.
Merong pa. Maraming nagbukid dito.
Maraming politika.
Mm.
Hanggang saan yan? Hanggang doon.
Hanggang dyan sa may malinis na yan, yung sa dulo ng damo na yan. Parang natulo.
So ito lang, ito.
Opo, dalawa.
Itong dalawa na yan.
Mm.
Tapos hanggang doon.
Oh.
Napagitnaan, no?
Kaya pag nagpatubig kami dito, hati kami sa tubig. Pag ito yung sa sa akin.
Oh, okay. Kanino tao sa ito? Oh, kapitbahay pala tayo.
Mm.
Ah, ah. Buti ka pa, nakapagtanim ka na.
Okay. Ano tanim, may tanim, may tanim na rin yan.
Ah, may tanim. Tapos ito, hanggang doon.
Mm. Maliit na yun sa kabila.
eight thousand kasi ito.
Oh, eight thousand.
Yeah. Hanggang dyan sa tambak na yun, hanggang doon.
Hanggang dyan lang po.
Itong una.
Oo. Paliit na siya.